Ligtas na binabantayan, ang Lidi Staff Housing ay isang mapayapang lugar kung saan nakatira ang karamihan sa mga empleyado ng PASAR at PhilPos. Isa itong mapayapa at tahimik na nayon kung saan walang tao ang mabalisa. Ngunit, sa kabila ng iniisip ng marami, ang Lidi Staff Housing ay mayroon pa ring sariling mga isyu tungkol sa kapakanan ng mga tao at kapaligiran. At ngayon, tatalakayin natin ang iba't ibang kontemporaryong isyu na kinakaharap sa mga mamamayan. Ito ang Lidi Unveiled, pagtugon sa mga pangunahing isyu sa staff housing.
Ang mga ligaw na hayop, lalo na sa mga pusa, ay nagdudulot ng malaking isyu sa kalusugan ng publiko dito sa komunidad ng Lidi Staff Housing. Nagmula ang isyung ito dahil sa kakulangan ng epektibong mga hakbang sa pagkontrol ng mga hayop at ang kanilang mabilis na reproduction rates. Ang pangunahing isyu mula nito ay ang rabies virus na dinadala sa mga pusang ito. Maaaring aksidenteng mapukaw ng mga mamamayan ang mga territorial instincts nila. Kaya, magreresulta ito sa mga potensyal na mapanganib na kagat at gasgas. Malaking problema ito dahil kung ang rabies virus ay nanatiling hindi ginagamot sa mahabang panahon, maaari itong humantong sa malubhang kahihinatnan, kabilang na ang kamatayan. Ang mga alagang hayop ng mga mamamayan ay maaari ding mahawaan ng iba't ibang mga sakit mula sa kanila kung hindi tayo mag-iingat. Ang pangkalahatang layunin ay dapat na unahin ang proteksyon ng mga indibidwal mula sa ligaw na hayop habang tinitiyak din ang kagalingan at kalusugan ng mga hayop mismo. Lahat sa paraang naaayon sa etikal at makataong prinsipyo.
Ang polusyon sa tubig ay nagdudulot rin ng malaking isyu sa mga taong nakatira sa Lide Staff Housing, lalo na sa dalampasigan dito na tinatawag na Kinatumyan. Ang pagkakaroon ng mga basura sa tubig ay nagresulta ng hindi kanais-nais na pagbabago sa kalidad ng tubig na maaaring makasama sa kalusugan ng mga taong nasa paligid at ng ating kalikasan. Ito ay dulot ng kapabayaan ng mga taong bumibisita sa Kinatumyan na nag-iiwan ng iba't ibang uri ng basura at lalong-lalo na ang mga bote. Ang polusyon sa tubig ay maaaring magdulot ng pagkasira ng mga ekosistema sa mga anyong tubig. Hindi lamang nakakapinsala ang polusyon sa tubig sa mga tao ng Lide Staff Housing, ngunit maaari ring nakakapinsala sa mga kabuhayan sa mga nakapaligid na lugar tulad ng pangingisda sa Isabel.
Panghuli, ang polusyon sa hangin ay isa ring isyu sa Lide Staff Housing dahil sa mga kumpanya katulad ng PASAR at PHILPOS, marami sa kanilang mga gawaing pangtrabaho ay mabibigat na nakakaapekto sa kapakanan ng mga tao sa kapaligiran. Ang mga mamamayan dito ay naapektuhan dahil nakatira sila malapit sa mga pagawaan ng pagtunaw at pagdadalisay ng mga produkto kung saan ang usok ang pangunahing byproduct at nagreresulta ng masamang kalidad ng hangin. Ito ay maaari ring nagmula sa iba't ibang pinagmulan tulad ng emisyon mula sa mga sasakyan tulad ng mga bus at truck na galing sa planta at iba pang mga gawain ng tao na nagdudulot ng polusyon sa hangin. Ang polusyon sa hangin ay may malawak na epekto sa kalusugan ng tao, lalo na sa mga empleyado mismo ng mga kumpanya, kabilang ang respiratory problems tulad ng asthma at bronchitis, at maaari rin itong magdulot ng pagbabago sa klima na may mga epekto sa buhay ng lahat ng nakatira sa mundo.
Sa kabila ng lahat ng mga isyung ito, ang PASAR at PHILPOS ay palaging kumikilos sa iba't ibang mga isyu, hindi lamang para sa kapakanan ng kanilang mga empleyado sa Lide Staff Housing, kundi pati na rin sa kapaligiran. Tulad ng makikita mo, lahat ng mga operasyon na isinagawa ng mga kumpanyang ito ay may pahintulot mula sa DENR at sumusunod sa mga imungkahing protokol. Aktibo rin silang nag-aayos ng iba't ibang isyu na may kinalaman sa kalusugan ng mga mamamayan ng Lide Staff Housing at sa kondisyon ng kalikasan. Sa pagtalima sa mga isyung ito, bilang mga mamamayan ng Lide Staff Housing, ipapakita rin natin ang ating aktibong partisipasyon na makatulong din na bawasan ang mga epekto ng mga isyung ito, maging iyon ay sa pamamagitan ng paglilinis o pagbibigay ng kritisismo sa mga kumpanya. Ang pag-alaga sa ating komunidad ay ang pangunahing tungkulin bilang mga mamamayan. Patuloy tayong maging mapanuri, aktibo at responsableng mamamayan. Ito ulit ang Lide Unveiled, pagtugon sa mga pangunahing isyu sa staff housing. Salamat sa panonood.